Yung wisdom na itinago niya, na noon pa, itinalaga na noon pa, preordained sa elect, sa kaluwalhatian ng mga elect. Naisip, paano napasok itong elect na to, na ang verse na to, wala namang sinabing elect. Ang sinabi dito, unto our glory. Our glory. Kaluwalhatian natin. Walang sinabing kaluwalhatian ng mga elect. Bakit pinapasok mong elect dyan? Kasi nga, ang pag-aaral nila ng Bible, ng mga verse, every time na mag-explain sila, ang dugo ni Calvin na nanalaytay sa kanilang interpretasyon. Na samantalang ang verse na ito, never naman na si Paul may isip na Calvinistic dito kasi sa panahon ni Paul, hindi pa naman pinanganak si John Calvin. Yung wisdom na itinago